Narito ang tunay na kulay ng buwayang balimbing. 1. Kay Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Noong panahon ni GMA, dumikit at sumipsip siya para makakuha ng mga proyekto at kontrata. Pero anong nangyari? Tinraidor niya rin kalaunan. 2. Kay Pangulong Noynoy Aquino. Noong panahon ni PNoy, nakisama rin siya at dumikit. Pero hindi nagtagal, binatikos niya rin at tinraidor. 3. Kay Pangulong Rodrigo Duterte. Noong panahon ni Tatay Digong, tila nagmamagandang loob at dumikit din siya. Ngunit ano ang ginagawa niya ngayon? Tinraidor niya si PRRD at nais pa siyang ipa-cite for contempt. 4. Kay Vice Presidente Sara Duterte. Noong kampanya ni VP Sara, parang linta siyang dumikit at nagpakitang suporta. Pero ngayon, ano ang ginagawa niya? Tila bumabatikos at tinraidor din. 5. Kay Mayor Teddy Tumang. Dati niyang kaibigan at kakampi si Mayor Teddy Tumang na tumulong pa sa kanyang kampanya bilang kongresista. Pero ano ang ginawa niya? Inahas at tinraidor niya rin ito. 6. Ngayon kay Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Romualdez. Ngayon sobrang dikit naman niya kay BBM at Romualdez. Bakit? Para sa sariling interes gaya ng dati. Ngayon alam nyo na ang ahas, traidor at balimbing na to ang anay ng ating lipunan.